Ito ay matagal na nilang tinitirhan dito. So papasukin natin ito. Titingnan natin dito yung harapan niya mga idol. Hindi na halos makita yung bahay, ano. Puro ano na, puro ano na.
Ito po ang lumang bahay mga idol. Papasukin namin ngayon. Ito po. Yan. Luman-luma na po ito.
Mga idol, grabe mga idol.
Sira-sira na po mga idol.
Talagang halos hindi mo na makita yung bahay. Ito yung lumang bahay ng mga idol. Dati itong bodega ng uh, kopra, uh, bahay nila. Ito yun ngayon, ay papasukin natin kung anong meron sa loob.
Andito po kami ngayon pumapasok sa mga
So matagal na itong hindi napapasok mga idol. Tama mga idol. Um, pasukin natin kung anong meron sa loob.
luman-lumang bahay po.
Mga idol, yung
Ito mga idol. Pasok kami dito.
nakikiraan pa pala ito nung
Titingnan po natin kung anong naan dito. Ayan po oh.
ito sa loob, mga idol.
Sira-sira na.
So baka dito ay may malaki ng almoranin. Mga idol.
Wasak-wasak na po oh, mga idol oh.
Wasak na. Ang kasama natin ay si Kuya Edwin T V Vlog mga idol. Siya ay may mahabang itak. No? Ito mga idol, lamisang ito, okay pa ito, antik pa ito.
Kasama ko rin po ay si Team Paris. Ah, ito po si Team Paris oh.
Ah, uh, hihingan nga natin ito mga idol at ito ay ating pakakain ng pares. Luluto tayo ng pares mga idol, eh baka ito pwede natin maalbor.
Antik na yan.
Ayan mga idol, antik itong lamisang ito. Matagal na itong lamesa ito. Yan mga idol yung ano, ah, uh, napuno na siya ng napuno na siya ng mga dahon-dahon, bagin. Napuno na siya mga idol.
Ayan po oh. Sira-sira na oh. Wasak-wasak na dito sa kabila oh.
Papabukas natin dito. Ay, nakalak na ito.
Nakalak dyan, kabila. Wala na dito daan. Walang daan.
Wala na kailangan
Wala. Ah, talagang luman-luma na ito eh. Oh. Oh. Sukal na sukal na. Hmm, wala pong pinto dito. Nakasara.
Titingnan natin dito sa loob.
Sarado po ang pinto dito.
Dito.
Dito lang po oh. Yan mga idol oh. Yan ang loob. Yan po ang loob niya. Yan. Nakalak po, hindi kami makapasok. Yan po ang loob oh. Yan ang itaas. Giba-giba na po yan mga idol.
Ah, thank you po mga idol. Ang bandang likod mga idol oh. Anong sukal na po oh. Yan, bandang likod po ito. Ah, sukal na po, daming bagil. Ayan po, oh, dami. Daming bagil na oh. Puro bagil na po oh. Ayan, bandang likod po ito.
Hihingin ko itong lamisang irig ha. Pwede pa ito? Hihingin ko itong lamisang irig. Gagawin kong ano ng pares.
Thank you po. God bless po.